So guys, isunod naman natin ang ating ledger and cash disbursement, no? Kung paano rin magsulat, no? For, for medyo mahaba-haba ito para maintindihan po natin, ano? Pero mas mapadad-, mapapadali naman dahil maipapaliwanag po natin to ng maayos ulit. So guys, sa ating cash disbursement, eto po ang uh, sample niya, no? Cash disbursement. So sa cash disbursement po, dito nakasulat ang ating mga purchases. Gaya nung una kong ano, uh, vlog, ay dito po. Minimize lang po yun, no? Para mas mapadali lang kung ayaw nyo masyado. Pero dito po, ang ating update is mas detalyado naman po, no? Kung gusto nyo ng mas detalyado at mas malinaw kung ano po yung mga nape-purchase natin, ayun po ang ating uh, nililinaw ngayon dito sa ating vlog. Okay? Ganun pa rin po, meron pa rin pong date and particulars or supplier's name. Okay? Kasi ito po yung paglabas ng ating mga pera eh. Ito po yun. So, yan ko lang din po ng column, yung S I number, debit cash, ito yung supplies, marketing expense, others. Ayan po yung mga, halos parehas lang din naman sila ng ledger. Itong cash disbursement, no? So, magkaiba lang po ang format, no? Parang pinahirapan lang tayo, pinaapat na sulat tayo, pero ganun pa rin po. Okay? So, ang sample natin dito, date pa rin. Kunwari, July fifteen, Shopee platform fees. Ito, inilagay ko. So, may, may S I number yon. Makikita rin po natin sa income, invoice, uh, official receipt ni Shopee. And then, debit cash, kumbaga na ano mo na siya, ay credit cash na advance na nabayad mo na yun eh, no? So, eto siya, yung, tapos, etong mga columns, meron din ako supplies, marketing expense, ito yung platform fees. Uh, lagyan mo lang others kung wala ka lang maisip, pero pwede mo siyang ilagay yung mga utilities, yung bayad ng kuryente or wifi, basta po ginagamit sa ating business, pwede nyo po yan ilagay dyan, no? So, halimbawa, sixteen packaging material, so na, naglaano siya sa supplies. So, dito may supplies, tapos ikakopy nyo lang lagi sa credit cash kasi binayaran nyo po iyon, no? So, parang naka-advance po siya, no? Parang ganun din, inisa-isa mo, nag-supply ka, bumili ka ng packaging materials, dito po yung nilalagay, bumili ka ng stocks mo, isusulat nyo lang din po yan. Kung walang S I or kasi mostly naman walang S I, kung sa mga naka eight percent, kung walang resibo, ganun lang din po. Sulat nyo lang din po kung saan galing yun. And then, kunwari, ay, supply stocks, ayan, stocks mo, packaging, uh, gas, ayan po. Parang pareha lang rin po yan sa, ano, kumbaga ito, naka-column, ganyan, naka-ganyang column. Pero sa ledger po kasi is mas sama-sama naman, no? Ang next natin is yung ledger, no? Ito ang pagkakaiba nila. So, makikita natin sa ledger, sa ledger, merong mga letters. Okay? Makikita nyo po sa unang page may mga letters. Ito, ginawa ko lang po ito, no? So, makikita mo, may A, B, C hanggang Z. Ito po is yung parang pattern or mga Expenses ano mo or and cash. Eto naman po, pinagsama-samang cash receipt and cash disbursement. Pinagsama po ang ledger ng cash receipts at cash, cash disbursement. Yan po ang ledger. So, so sa A, pwede mo siyang lagay accounts receivable, yung mga na-receive mo. Pwede mo sa C, eto yung mga capital mo. So, dito naka-include na yung capital, cost of sales, cash, ganon. Parang may term lang po yung letters dyan. So, sa G, nilagay ko gas. Dahil, may, dahil ginsa, ginagamit po natin yan. Yung mga gas na transaction kasi, di ba, nagpapagas tayo. And then, inventory ng income summary. Kung yung income mo, para na mas natitrace mo din, parang ganon. Kung nagre-rent ka, may rent. And then, yung W, nilagyan ko ng, ah, pwede yan sa C, creditable kasi C. Parang ganon, yung pinaka-capital niya lang na ano, term is dun mo lang ilalagay, no? And then, meron tayong utilities expense. Ayun din, ma, ginagamit po natin. Gaya niya, wifi, nagagamit po natin yun as expense. Kasi nga po, online seller tayo. Ano, kailangan natin yon. And then, yung mga load, ganyan. Pwede nyo rin po yan ilagay. Tapos, yung S, nilagay ko lang ng sales. Ayan. Bali, yung mga letters lang po is magsisilbing guide kung paano po ang ating mga nakalagay sa ating ledger. So, yan yung makikita sa unang page. Ano? So, dahil marami ang columns niyan, di ba? Marami ang columns ng ledger, guys, eh. So, ayun po yun. Dun nyo naman po nakalagay siya. So, ganito pa rin. Maglagay ka lang din ng date, particulars, or description. Tapos, nilagyan natin dito sa maliit ng P R. So, ano po yung P R? Reference po ito. Post-reference kung saan po galing. Kunwari po, column ha. Yung mga nakalagay sa letters mo, ilagay mo naman siya lahat sa columns. So, guys, mahaba yung columns ng ledger ha. Sample lang kasi itong books ko. And then, ilagay ko dito yung capital, sales, utilities, supplies, gas, ganun po yung pag-columns, no? So, ilalagay mo lang dito, kunwari, um, date, nilagay mo yung date. Tapos, yung description niya, kunwari, ito yung sales. Sales, sulat mo dito, sales. And then, yung P R, saan galing? So, saan galing yun? So, galing yun sa journal mo, no? Kasi sales yun eh. Sales. Ayan, kunwari, July fifteen sales. So, July fifteen, tapos, sulatan mo lang dito yung sa sales, no? So, kunwari, nag-sales ka ng eight thousand pesos. Ayan po yung nakalagay sa ating sales. So, ganyan lang po siya. So, magsasama-sama na yan. And then, total lang lagi sa dulo. Basta natapos na yung, ano, kunwari, dito naman is cash disbursement o C D. Lagay mo lang C D, yung P R. Cash disbursement po, kunwari, supplies. Ayan naman siya. Supplies. O, dito siya. Yan. Supplies or capital. Pwede yan. Yan yan sa capital. Nagsasama-sama. Okay? Kunwari, sa capital, yan, yan. Tapos, kung mapapansin nyo, may space po yan dito. Ano? Ang silbi po nito, dito po nilalagay yung mga centavos or pesos or thousands. Okay? Dito po yan nilalagay. Kung zero zero, ganyan, pesos.
Pero kung may centavos, point fifty, ganun po. Ayan po yung sa, sa mga, yung space na dito, no? Tapos yung mga amount po, dito po, isa-isa pong number. Para mas, mas, ano nyo po, hindi siya magulo tignan. Kaya dapat nakaloob yung number. So, ayun guys, ang ating new update sa ating pagsusulat ng ating books. Okay? Sana meron kayong natutunan at pa-like and subscribe lang po sa aking YouTube channel. Thank you guys! Kung meron pa kayong mga questions, uh, i-ano nyo lang po dyan at isa-isahin natin at bibigyan natin ng oras. Okay guys? Salamat po!